Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang pinagpalang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, muli tayo ay dudulog sa banal na salita ng Diyos at tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa isa na namang hindi magandang asal natin. Tayo ay mahilig mag-complain, no? Mahilig tayong umangal. At ano ang utos ng Panginoong Diyos mula sa kanyang salita patungkol sa hindi magandang asal na ito bilang mga anak ng Diyos. Bago natin tunghayan ang paalala sa aklat ng mga awit, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at muli sa mga sandaling ito'y pinagkalooban mo kami ng panibagong buhay at pag-asa at kami ay may pagkakataong dumulog sa inyong banal na salita. Sa araw pong ito, kami po ay humihingi ng kaalaman at karunungan mula sa inyong salita na ito po ay maunawaan namin at nang sa ganon, ito po ay mai sa pamuhay namin. Sa lahat, Panginoong Diyos, ng pagpapala na aming mararanasan maging sa mga pagsubok na inyong ipahihintulot, nag-aalay kami ng pasasalamat sapagkat, Panginoong Diyos, pinanghahawakan namin ang inyong mga pangako, hindi mo kami pababayaan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kung balisa at may alinlangan, di maitago ang kahinaan. Ang iyong biyaya ang aasahan ko.
Oh, oh. Ang kabigatan at suliranin sa'yo, Ama, ay idinadalangin. Ang pangamba sa puso ay naglaho sa iyong dugo. Kapayapaang di kayang unawain, ang mag-iingat sa isipan at damdamin. Kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Oh, haharapin ang bagyo, hawak ang kapayapaan mo. Dahil kay Kristo sa'yo'y lalapit, ang iyong kalooban ang hahanapin. Kung madilim ang tanglaw sa landas ko, mga pangako mo, kapayapaang di kayang unawain, ang mag-iingat sa isipan at damdamin. Kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Oh, haharapin ang bagyo, hawak ang kapayapaan mo. Ang mag-iingat sa isipan at damdamin, kapayapaang hindi pangkaraniwan, biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Di kayang unawain, ang mag-iingat sa isipan at damdamin. Kapayapaang hindi Karaniwan biyayang kaloob sa mga pusong nananalig sa'yo. Oh, haharapin ang bagyo, yakap ang kapayapaan mo.
Complaining, ito ang tema natin. At alam mo kaibigan, sa mga nakaraang pag-aaral natin sa napakaraming buwan at taon, nagiging tema na natin ito, o naging tema na natin ang paksa na ito o ang issue na ito. At muli nating paaalalahanan ating mga sarili patungkol rin sa sinasabi ng may akda dito sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 37. Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa Aklat ng Mga Awit in the book of Psalms, no? Yung Psalm 37, pag-aaralan natin yung first two verses. At tutunghayan natin ang patungkol sa angal, ika nga, no? Dito sa Kabanata 37 sa Aklat ng Mga Awit, ito ay meron lamang 40 verses o 40 talata. Ay pagtutuunan natin ng pansin yung unang dalawang nabanggit kong verses, verses 1 and 2. Ano ang paalala ni David para sa atin kung halimbawa tayo ay nagtatanong, di ba? Minsan ganyan tayo eh, no? Kung bakit tayo ay nagtatanong o sa pananaw natin ay hindi makatarungan ang ating nararanasan. Kaibigan, ang buong Kabanata 37, ito ay isinulat ni David upang tayo ay turuan sa pangunawa na bakit ba kung minsan may mga pagkakataon na ang hindi matuwid ay maaaring pinagpapala at sila ay nagtatagumpay. At yan ay nasasaksihan natin. At tayo ay nagtatanong. Hindi lamang yon, tayo ay umaangal. At minsan nararamdaman natin, pananaw natin na minsan parang unfair sa atin ang ating Panginoon. Bakit yung ibang mga hindi pa nakakakilala sa Kanya, eh para ba silang matagumpay at pinagpapala, samantalang tayo ay tinitingnan natin, inihahambing natin ang ating sarili sa ating kapwa na wala pang tunay na pagkakilala kay Jesus. Titignan natin kung ano ang utos mula sa salita ng Diyos patungkol sa ganitong asal. Ganito ang mababasa natin sa first two verses ng Kabanata 37. Sabi rito, no? Verse 1, Psalm 37 verse 1. Huwag kang mabalisa dahil sa masama Huwag mong kainggitan, liko nilang gawa. At verse 2, katulad ng damo sila ay malalanta, tulad ng halaman sila ay matutuyo. Sa wikang Ingles, ipaparaphrase ko lamang po yung two verses. Do not fret because of evildoers, for they will wither quickly. Alam mo kaibigan, ang buong Kabanata 37, ito ay kinabibilangan ng mga kawika, no? May mga wisdom dito, no? May mga proverbs dito na nakatuon sa saloobin ng tao. At ito nga, itong verses 1 and 2, ito ay saloobin ng tao. At may utos sa atin. Napakaganda kaagad pagka binasa natin ng verse 1, ano? Na huwag mainggit at huwag mabalisa sa kung ang hindi matuwid ay pinagpapala. Inilalarawan ng isang taong masama. Dito, no, yung unrighteous. Pag binasa mo yung portions of the entire chapter, inilalarawan ng isang taong masama, the unrighteous. Bakit ba maituturing ang isang tao na unrighteous? Unang-una, wala siyang pagkakilala sa ating Panginoon. At ikalawa, hindi naman siya talaga gumagawa ng kabutihan o matuwid. Siya ay inihalintulad sa isang damo na malalanta at matutuyo. Kaibigan, alam natin na piliin man natin na maging maayos o hindi ang ating kalagayan, ang Diyos ang may kapamahalaanan at ang buhay ay may hangganan. Yun yun. Ito yung sinasabi natin, ano, piliin man natin na maging maayos o hindi ang ating kalagayan, ang Diyos ang may kapamahalaanan. Kaya kinakailangan ang mga bagay na gagawin natin ay yung mga bagay na nagbibigay kaluguran sa ating Panginoon. Dito nga sa talata 1 na mag-utos si David na huwag kainggitan ang liko nilang gawa. Kasi ganyan eh, no? Kinaiinggitan natin ang ating kapwa, higit sa lahat yung mga ginagawa nila. At maaaring yung iba nating kapwa ay tinutularan pa upang maging maayos ang kanilang estado. Merong mga ganyan, ay gagawin ko na lang yung ginagawa niya. Total, pareho rin naman eh. Ito ay usapin ng kalagayan ng puso o kalagayan ng puso ng tao. Pagka tayo ay naiinggit, tayo ay tinutularan natin ang ating kapwa sa kanilang maling gawain. Ito ay kalagayan ng ating puso. Maaring paliwanag ng talata na sa halip na mainggit, magtiwala na lamang tayo sa kapamahalaanan ng ating Panginoon. Magpasakop tayo sa Diyos sa anumang kalagayan natin sa ating buhay. At ganyan yung iba nating kapwa at ang kanilang katwiran. Kaya ako nakagawa ng ganito, ay matindi ang aking pangangailangan. Kaibigan, tayo na mga mananampalataya, may paalala sa atin.
Na tayo nga ay may relasyon sa ating Panginoon. Hindi natin dapat inihahalin tulad ang ating sarili sa isang taong masama na maunlad ang kanyang buhay. Sa halip na mainggit, ilaan na lang natin. Paglaanan na lang natin ng pansin ng mga bagay na makadiyos na kung saan mabibigyan natin siya ng kaluguran. Paglaanan na lang natin ng pansin ang paggawa ng mabuti na layo ng Diyos para sa atin at higit sa lahat, manalig na lamang tayo sa ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Dito, paliwanag ng talata na buong pananalig sa Diyos ang ating ipamalas. Sa kabila ng paglipana ng lahat ng uri ng kasamaan, ipagkatiwala natin sapagkat hindi naman tayo ligtas sa mga nangyayari sa ating kapaligiran at ang iba nga ay maaring mahikayat. Kaibigan, paalalahanan natin ang ating mga sarili na ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako at hindi niya tayo pababayaan. Maging sa ating mga pisikal na pangangailangan na kadalasan, iyan, ay sanhi ng ating pagkainggit. No? Parang sinasabi sa atin na kaya tayo naiinggit ay sa ating pananaw, Panginoon naman kulang. Kulang itong ipinagkakaloob mo sa akin. Wala ako ng ganito, bakit siya may ganyan? Kaibigan, dapat nating siyasatin ang ating saloobin, anuman ang ating kalagayan. Hindi tayo dapat naiinggit. Sabi nga, no, do not fret because the wicked prosper. Wala naman silang kaalaman sa mga bagay na patungkol sa Diyos at sa mga bagay na espiritual at sa mga gawain o layo ng Diyos para sa kanila, sapagkat ayaw nilang paglaanan ng pansin ang gagawin ng Diyos sa kanilang buhay. Mas mahalaga sa kanila yung mga bagay na sa tingin nila o sa pananaw nila ay magbibigay sa kanila ng kagalakan at kasiyahan. Kaibigan, kung sa ating pananaw sila nga ay maaaring pinagpapala, may dahilan ang Diyos at ito ay kanyang layon. Alam mo kaibigan, hindi natin mauunawaan yan, eh, no? Kasi ang iniisip lang natin, minsan ang ating pananaw, inihahambing natin ang ating sarili. Hindi natin malalaman kung ano ang layon ng Diyos, bakit pinagpapala niya ang mga taong hindi matuwid. At alam mo, sa Biblia nga, sabi nga, no, yung araw at yung ulan, yan ay nararanasan ng lahat ng tao, masama man o mabuti sa harap ng Diyos. Kaya tayo, kaibigan, kung nakakakita tayo ng isang kapwa natin na hindi matuwid o wala pang relasyon sa ating Panginoon ay pinagpapala, may layon ang Diyos. Ngunit ang sinasabi sa salita ng Diyos, huwag tayong mabalisa dahil sa masama, sapagkat sila rin ay mawawala. Yan ang sinasabi sa salita ng Diyos. Alam mo kaibigan, Dapat ay ilaan natin ang ating pansin sa ginagawa ng Diyos sa ating buhay, sa relasyon natin kay Kristo. Tayo ay may higit na kaalaman sa kapamaraanan ng Diyos, lalong-lalo na sa mga bagay na espiritual. Dapat ang ating hinahangad, maging ang ating asal, maging ang ating mga ginagawa ay yung magbibigay kagalakan. That the Lord would find joy as well in the things that we do. Kaibigan, tandaan natin, gaano man karami mayroon ng isang tao, matuwid man yan o hindi sa harap ng Diyos, ang lahat ng ito ay maglalaho. Maging ang ating buhay ay may hangganan. At alam mo kaibigan, isang paalala para sa atin dito sa talata na ating tinutunghayan, na anuman ang mayroon tayo bilang mga anak ng Diyos, ang mga ito ay pangmatagalan. Di ba? Kung tayo ay may relasyon sa Diyos, pangmatagalan yan. May mga bagay tayong that we enjoy now, panandalian, pinagkakaloob ng Panginoon. Ngunit kung tayo ay may relasyon sa ating Panginoon Diyos, yan ang dapat nating pagtuunan ng pansin at tayo ay magpunyagi sa ating relasyong ito sa ating Panginoon. Hindi tayo dapat naiinggit sa kapwa natin na sa tingin natin ay may higit sa kasapatan. Ipagkatiwala natin sa Diyos ang ating buhay o nararamdaman. Kaibigan, ang aral ng buong kabanata, itong the entire 37th chapter, ay ang paglagak ng lahat sa atin sa kapangyarihan at kapamahalaan ng Diyos. At paalalahanan natin ang ating sarili na hindi niya tayo pababayaan. Huwag tayong umangal o mabalisa. Sa Diyos ang lahat ay italaga.
Inaamin ko ang aking hangganan, kinikilala ang iyong kalakasan. Pagod at uhaw ng kaluluwa'y pawiin at muling bigyan ng sigla. Payapain mo ang aking damdamin, pahupain ng bagyong bumabagabag sa akin. Taghoy ng pusong nanlulupaypay, yakapin at muling bigyan ng buhay. Lumalapit Sa'yo, pagkat sinabi mo, tatanggalin lahat ng kabigatan ko. Mga pasanin ko ay gagaan sa'yo, dahil sa krus tinapos ang lahat ng paghihirap ko. Aking Jesus, ikaw ang kapahingahan ko. La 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 la. Isinusuko ang aking dalahin, ang puso't isip ko'y tuluyan mong sakupin. Sa'yo'y matuto, sa'yo'y humimlay, matagpuan kapahingahang tunay. Lumalapit sa'yo, pagkat sinabi mo, tatanggalin lahat ng kabigatan ko. Mga pasanin ko ay gagaan sa'yo, dahil sa krus tinapos ang lahat ng paghihirap ko. Aking Jesus, ikaw ang kapahingahan. Sa bisig mo mananahan, buhatin ako at iduyan, wala nang ibang kailangan. O Diyos, ikaw lamang. La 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 Oh, lumalapit sa'yo pagkat sinabi mo, tatanggalin lahat ng kabigatan ko. Mga pasanin ko ay gagaan sa'yo dahil sa krus tinapos ang lahat ng paghihirap ko. Aking Jesus, ikaw ang kapahingahan ko. Aking Jesus, ikaw ang kapahingahan ko. La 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 la.
Tunay nga, kaibigan, na tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos at ito ay isang napakagandang paalala at utos para sa atin. Hindi tayo dapat nababalisa, hindi tayo dapat na nag-aalala, hindi tayo dapat naiinggit kung sa ating pananaw, ang maging ang ating mga kapwa na wala pang tunay na pagkakilala sa Panginoon, sila ay pinagpapala. Pagtuunan natin ng pansin, kaibigan, ang ating relasyon at pakikiisa sa Diyos, sapagkat ito ay pang matagalan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala, sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
Nanalangin.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.